Oh. Ito na mga bossing, nandito tayo ngayon sa Unitop. At ayun si sir sa kabila. Oh. Ito na mga bossing, nandito tayo ngayon sa Unitop. At ayun si sir sa kabila. Ito na natin. Tayo natin.
So ito na nga mga bossing, chinecheck na ni Idol yung motor kung okay ba at kung pasok ba sa kanyang quality ng ating motor, no. So yan, siya po yung buyer natin na meet na minute up natin dito sa may bandang G M A Cavite, no. So si sir po ay security guard at uh, siya po ay head ng ano ng mga secure, no. So ayan, pinapacheck natin kung okay ba yung ating unit, no. So para pag nagkaliwa na tayo mga idol ay wala na tayo magiging problema, no. So binigay ko na yung mga papeles kay sir at ayan, sisilipin niya na lang yung mga ano natin dito. Ah, yung mga yung makina. Ayan. So yung makina nito mga idol, napakalinis pa. Solid na solid pa. Itong motor na to ay year two thousand five X R M one ten. Ayan. So ayan, napakalinis pa. Alagang-alaga to mga idol. Ayan. So hindi to kamahalan mga idol ang binigay namin kay sir, kaya panalong panalo siya rito, no. Ayan. So chinecheck na sir para mas ano, mas okay, para wala kaming aberya. Yan. So bago naman namin to kinuha, chinek din namin maigi to kasi talagang hindi kami kumukuha ng mga motor na may problema sa makina, no? Lalo na yung mga hindi pa, mga hindi original ang mga papeles, no. Yan. So lahat yan original, no. So ayan, nung ma-check na ni sir at okay na sa kanya, ah, so dito na kami magbibigay.
Pakita mo lang yung register, baka ma-check. Sir, yung kukuha ng motor natin.
So ayan mga boss, pinapa-check natin maigi kay sir yung papel, no, kung tama ba yung mga naka-indicate na color, tsaka yung mga I D Xerox, kung original ba, ayan. Tsaka yung rehistro ng motor, kasi itong motor na ito mga idol, nakarehistro pa to, yun yung kagandahan dito, no. Ayan. So after na namin dito, ah, okay na kay sir, deal na kami at dito na nagbayaran.
Guys, iwan na natin si, ano, Switching. Let's go. Uwian time, uwian time. So, okay na mga boss. Tara na, uwi na tayo.
Uwi na time. Hindi naman ramdam yung ingay. So ayan mga boss, ah, uwi na kami. Ayos na. Nakuha na yung motor. At uh, ayan mga idol, sa mga susunod na bibili ng motor, ah, ano lang kayo dito. Subscribe lang kayo sa aming uh, channel, no? Para malay nyo may makuha kayo sa amin. Uh, meron sa mga nag-offer. Ayan, maraming salamat.